Trending ngayon sa social media ang pumosyon na naganap habang nasa isang mall tour ang magaling na actress na si Catherine Bernardo para sa bago nilang pelikula ni Miss Dolly De Leon na A Very Good Girl. Sa isang maising video na kumakalat ngayon sa internet, ay nagulat ang mga marshals o bodyguards na naka-assign sa stage noong mga oras na yon nang may isang lalaking bigla na lamang umakyat sa entablado at patungo sa direksyon ni Catherine Bernardo na nakatalikod noong mga oras na yon at abala sa pag -e entertain sa kanyang mga fans. Bawal ang audience sa stage, kaya mabilis na kumilos ang marshals at pinigilan ang naturang lalaki sa paglapit kay Catherine. Pero ang ikinagulat ng lahat ay ang naging reaksyon ni Catherine nang makita ang komosyon sa kanyang likuran. Inawat niya ang pagtaboy sa naturang lalaki. Mabilis at kusang lumapit si Catherine sa lalaking fan at kinausap ito at tinanong kung okay lang ito at tila ay simpleng hangad lamang ng lalaki na napag-alamang may special need ang makapagpapicture kasama si Catherine. Inilabas nito ang tablet at si Catherine pa mismo ang lumapit sa kanya para magpalitrato. Sobrang saya ng fan ni Catherine. Sa huli ay nagpahabol pa ito ng halik sa kamay ng aktres. Bilang alerto ay nakabantay pa rin ang mga marshals at production staffs kay Catherine at agad ding inilayo ang lalaki matapos makapagpa-picture kasama ang aktres. Tila ay nabigla rin sila sa biglaang ang paghalik ng lalaki sa kamay ni Catherine. Mababasa naman sa bibig ni Catherine na sinabi niyang, okay lang ang nangyari. Dahil sa pangyayaring ito ay napakaraming netizens ang bumilip kung paano ituring at alagaan ni Catherine Bernardo ang kanyang mga fans na hanggat maaari ay ayaw nila itong nasasaktan at nahihirapan. Pareho sila, nag-nobyo niyang si Daniel Padilla na makailang ulit na rin sinita ang mga marshals na nagtataboy sa fans na gustong makalapit sa kanya. Ang tunay na nangyari ayon sa pinsan ng lalaking umakyat sa stage ay diehard fan daw talaga ng Katniel ang pinsan nila at lahat ng movie ng Katniel ay pinanonood nito. Sinabi rin itong special ang kanyang pinsan. Ang tanging hiling lang ng naturang fan ay ang larawan na kasama niya ang kanyang idolo. Samantala, repost naman ang video ito ng ABS-CBN production specialist na kasama ni Catherine sa stage para ipahanap ang lalaking fan para ibigay sa kanya ang litratong magkasama sila ni Catherine. Post nito, Hello, can someone connect me sa kanya? Nasa akin photo nila ni Kath. Marami naman ang bumilip sa tunay na ugali ng aktres na si Catherine Bernardo dahil totoo ang concern at pagmamahal niya sa mga taong sumusuporta sa kanila. Ito umano ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang pagbulusok ng sukses sa industriya ng isang Catherine Bernardo. Sila yung mga artistang tunay na tumatanaw ng pasasalamat sa mga fans na sumusuporta sa kanila.